Panahon na ng pagbabago. Lahat ng ating mga kababayan sa Baguio at sa Luzon, sa Visayas, Mindanao ay sumisigaw ng pagbabago. Lahat tayo'y uhaw sa pagbabago. Kaya po, andito kami sa Partido Liberal na magbibigay ng alternatibo para sa ating mga kababayan. Dito po sa atin, sa lungsod ng Baguio, ipaglalaban po natin ang laban ng Partido Liberal. Ang laban na tapat ay laban na lahat. Ang formula natin, itong halalan, ay ang limang K. Una, ang unang K, kontra katiwalian o kontra korupsyon. Sabi ng ating kandidato para presidente sa Partido Liberal at ng ating kandidato para vice-presidente, si Noynoy Aquino at si Mar Roxas, walang mahirap kung walang kukurap. Susunod na K, kalusugan. Palalakasin natin at paiigtingin natin ang paglaban sa tinatawag na malnutrisyon. Kaya po tayo po ay nandito para ipaglaban ang kalusugan ng bawat mamamayan. At ang ating gagawin ay palalakasin at paiigtingin natin ang programa ng kalusugan. Palakasin natin ang ating mga district health centers at suportahan natin ang ating mga health personnel at health volunteers mula barangay health worker, barangay nutrition scholars at barangay nutrition action officers. Susunod na K, ang K para sa karunungan. Nais nating magtayo, ipaglalaban natin ang pagtayo ng pamantasan ng lungsod ng Baguio para mayroon po tayong maibibigay na pag-asa, bagong pag-asa para sa kabataan. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya po kailangan natin bigyan sila ng karunungan sa pagbibigay ng tamang edukasyon. Magbibigay din tayo ng scholarships para yung mga marurunong, magaling, ngunit walang pag-aral dahil sa hirap ng buhay ay mabibigyan natin ng scholarships. Yan po ang ipaglalaban natin sa Partido Liberal. Ang susunod na K, K para sa kabuhayan. Kung may hanap buhay ang bawat miyembro ng lungsod ng Baguio, kung may trabaho ay walang problema. Kaya po, para sa atin, paglalaban natin ang pagdami ng trabaho. We shall fight for the creation of more jobs for our locality. And we will do our best to Make arrangements with big employers here like in EPSA, in John Hay, in SM, na sana priority sa pagkuha ng trabaho ay ang ating mga mamamayan sa siyudad ng Baguio. Susunod na K, ang tinatawag na kapayapaan. Importante na habang ikaw ay naglalakad sa iyong barangay, sa mismong sentro ng siyudad, ay kampante ka na walang masamang mangyayari sa iyo. At pati na tayo sa ating mga sariling mga bahay ay palaging mapayapa. Ang formula po natin, ang formula ng Partido Liberal, ay kapayapaan para sa lahat. Kaya paigtingin natin ang barangay at pulisya laban sa krimen. When the community and the police work together for a peaceful community, we will be successful in battling criminality and crime in the barangay. Kaya po, yan po ang ating secret formula. Pagsamahin, pagsanibin ang ating mga mamamayan sa barangay at ang pulisya. If both will support each other, we will have a very peaceful Baguio. At idadagdag ko rin dyan, yan po ay para sa lahat, kailangan po ng kalinisan. Sa ngayon po, namumroblema tayo sa basura. Kaya kung gusto natin ng malinis na Baguio, magkaisa tayo. At ang ating formula dyan, para malabanan ang basura ay kailangan talagang ang siyudad ng Baguio ay bumili ng lote sa labas ng Baguio para sa tinatawag na engineered sanitary landfill. Kaya ang ating formula dyan, kung tayo ang nandyan bilang congressman ng siyudad ng Baguio, susuportahan natin yung pagbili ng isang lote para sa engineered sanitary landfill. At susuportahan din natin lahat ng barangays para ang mga barangays ay magkaroon ng tinatawag na materials recovery facility na kanilang magamit para mag-recycle, mag-reduce, reuse at recycle ng basura. Bibigyan ko kayo ng halimbawa sa Bakakeng Central. Napakaganda po ng kanilang ehemplo. Meron na silang material recovery facility at nagiging ito ay hanap buhay ng mga taga Bakakeng Central. Ang mga nabubulok ay ginagawa nilang abono at yan ay binebenta kada sako sa mga nangangailangan ng abono. Kaya po, meron na ngang kita, may hanap buhay, bawas pa sa basura. At ito yung mga susuportahan natin. Ako po ay naging presidente ng Liga ng mga Barangay, the Association of Barangay Councils, dito po sa Baguio. At nakita ko na pag pinalakas natin ang mga barangay, mareresolve ang lahat ng mga problema dito sa ating syudad. Let us develop the barangays, we will be able to develop Baguio. If we address the problems of the barangays, we will address the problems of the city of Baguio. Yan po ang aking masasabi para sa isang maganda, malinis, malusog at mapayapang Baguio. Kaya tayo pong taga Baguio, straight liberal na tayo. Sama-sama sa Liberal Party, lahat panalo.